Usapang landbase and Seabase. Sir, gaano kahirap yung tatahakin or anong career path? Any advice sa mga landbase na magsusubok mag Seabase kagaya ko, sir? More power sa'yo, sir. God bless. Huwag mong subukan. Gaano kahirap ang tatahakin mo? Wala naman madali kung magtatrabaho ka sa abroad. Mahirap kasi kailangan mong sumugal. Mahirap kasi kailangan mo ng pera. Mahirap kasi kailangan mong lumayo. Mahirap kasi risky yung trabaho natin. At mahirap kasi iiwan mo yung pamilya mo. Yung pagdadaanan mo na yan, depende kasi yan sa posisyon na a-applyan mo sa barko. Sabihin na natin na college graduate ka, kahit anong course. Ngayon gusto mong mag-try sa Seabase. Unang-una mo dyan na kailangan, kung gusto mong mag-abroad, kailangan mo ng passport, seaman's book. Bago ka sumampa sa barko, kailangan mo na din ng mga training. Depende sa company mo na a-applyan kung anong ipapakuha sa'yo. Ngayon, tanong, anong a-applyan mo sa barko? Sabihin na natin na gusto mong maging messman. So sa galley department ka ma-assign. Anong kailangan mo na training? Kailangan mo ng NC1. Kailangan mo ng ship's catering. Yung training na kukunin mo, depende yan sa a-applyan mo sa barko. Pero kung may experience ka sa hotel or sa restaurant, malaking advantage mo na yon. Halimbawa, gusto mo maging fitter o welder sa barko, iba din yung training na kukunin mo para dyan. Balik tayo sa messman. Halimbawa, nasa barko ka na, pwede ka bang ma-promote to chief cook? Yes, pwede yun. Upgrade mo lang yung mga training mo. Pero ang importante dyan, yung recommendation sa'yo. Sa tingin mo, kung puro prito ka lang, adobo, sinigang, magiging chief cook ka or ire-recommend ka na ma-promote? Siyempre hindi. Depende na lang kung may backer ka. Pero kung gusto niya talagang mag-Seabase, mas maraming opportunity sa cruise ship, mas maraming posisyon na available. Hindi katulad sa mga cargo ship, limited lang yung position na pwede mong applyan. Mostly kasi ang kinukuha dito, BSMT graduate and BSMarE. Unless may backer ka na naman, makakapasok at makakapasok ka. At minsan, pera-pera ang labanan. Okay, shoutout tayo mga paps. Shoutout kay Eya Minas, ang star sender natin. Every content may 10 stars tayo na nare-receive sa kanya. Pwede mo namang hingin ang GCash ko. <laughs> Shoutout kay Eunice Pahimnayan. At shoutout kay Likes LD.
Watching from Hong Kong. Wow, salamat po. Saludo sa mga OFW na lumalayo para mabigyan ng kinabukasan ang kanilang pamilya at may ipautang sa kapitbahay natin na hindi marunong magbayad. Joke lang, mga paps. Salamat po sa suporta nyo. Ingat po tayo palagi sa ating trabaho. Ang mai-advise ko lang, kung gusto nyo mag-Seabase, isipin nyo lagi na lalayo kayo sa pamilya nyo. Darating dyan yung homesick. Kaya masanay na kayo. Magbaon ka din ng mahabang mahabang pasensya. Dahil sa barko, iba-ibang nationalities ang makakasama mo. Iba't ibang ugali ang meron sila. Kaya tatagan mo ang loob mo. Tandaan mo palagi, nagpunta ka sa barko para magtrabaho, para mabigyan mo ng magandang kinabukasan ang iyong pamilya. Tama ba sa mga seaman's wife natin dyan or sa ating pamilya dyan? Or sakit lang sa ulo? <laughs> Ikaw, saan ang gusto mo? Sea-base or land-base?